Ayan na nga, dahil wala tayong pasok, kaya naman nagkaroon tayo ng pagkakataon na maglamyerda na naman ulit. Ayan, napunta tayo sa mga pailaw-ilaw. Ang talagang ipinunta namin dito ay yung pendant light para sana doon sa, sa tapat ng kitchen namin. At dahil wala kami, ayan, yan yung gustong-gusto ko. Kaya lang masyado siyang elegant para doon sa kitchen namin. Maliit lang yung kitchen namin, so parang hindi siya bagay. Pero gustong-gusto ko talaga siya. Ayan, di ba maganda siya? Ay, gusto ko yan. Yun nga, hindi nga bagay sa kitchen natin. So, pupunta na naman tayo sa iba. Iikot-ikot lang tayo. Yan. Ikot. Tapos, ayun yung mga ano niya, mga lalagyanan. Tapos meron ding babae. Naghahanap din sila ng ilaw. Ayan, ikot lang tayo ng ikot. Ikot hanggang sa meron tayong makita. Actually, marami-raming tatlong store ang pinuntahan namin. Ayan, dito naman, ibang store naman ito. Ang dami naming pinuntahan para lang makakita ng ilaw na gusto ko. Kaya lang, ayan, maganda sana yan. Pero mas gusto ko kasi yung mas bagay doon sa kitchen namin. Like what I said, yung kitchen namin ay maliit lang siya. Kaya kung bibili tayo ng ganyan, parang hindi siya babagay. Ayan, maganda sana yan siya. Ayan, di ba ang ganda niya? Ayan, oh, ang ganda-ganda niya talaga. Ayan. May mga spare parts, yan. Na kapag nasira, pwede mo siyang palitan. Ayan siya. Sala, sige, ikot tayo ng ikot. Ikot tayo ng ikot hanggang sa meron tayong makitang magugustuhan. Ayun. Wala pa tayong magugustuhan. Ayan siya. Teka lang. Ayan, lilipat na naman kami sa ibang tindahan. Ito siya. Okay naman siya. Pero, yun, hindi talaga siya babagay sa, sa kitchen namin. Kaya, ayun, maghahanap na naman tayo. Tapos, ayan, ang gaganda niya. Maganda to kapag ka high ceiling yung bahay. Pero dahil hindi masyadong malaki yung bahay namin, maliit lang. So, hindi siya babagay doon sa hinahanap namin.
Ayan. Actually, ah, ilang tindahan na kami, dalawang tindahan na pala. Pero yun nga, hindi bagay yung mga ilaw doon sa paglalagyan namin. Napakaganda ng mga ilaw. Maganda to pag malaki yung bahay. Lalong-lalo na dyan sa Pilipinas. Ang gaganda ng mga ilaw na to. Tapos maganda yung, ayan. Tapos malaki yung bahay. Ang ganda niyan. Oh my. Ayan, tapos ito naman, ibang tindahan na naman siya ulit. Marami siyang mga ilaw. Makyut yung iba. Tingnan mo, ang gaganda niya. Kaya lang, dahil hindi pa naman natin siya kailangan. So, ipinagpaliban na lang muna namin yung pagbili ng ilaw. Pag kailangan na lang ulit, saka namin babalikan. Pero, meron kaming nakita na gustong-gusto ko talaga siya. Pero, hindi bagay sa kitchen namin. Kasi parang hindi naman siya magandang tingnan. Pagkaganda-ganda ng ilaw, napaka-elegante niyang tingnan. Tapos yung bahay namin maliit lang. So, hindi siya magmamatch, di ba? Pero, at dahil wala tayong nakitang ilaw para sa ating kitchen, ayan, dito tayo ngayon sa mga grills. Mura ngayon ang mga grills kasi patapos na yung season. Kumbaga, papunta na tayo sa full ngayon. Kaya ang mga sale ngayon ay full na, mga full items. At dahil nagutom tayo, ayan, medyo dumaan muna kami doon sa buffet restaurant. Mura lang doon. Nakita namin yung mga seafoods. Ayan. Ayan lang yung kinuhanan ko ng video kasi nakakahiya naman mag-video ako doon sa mga tao. Kaya konting pa-video lang doon sa mga seafoods. Pero maganda siya. Masarap doon. Asian talaga siya. At yun nga, sulit din naman yung binayad. At eto yung nabili natin. Grill.